Mainit na pinag-uusapan ngayon sa ilang mga social media platforms at ilang mga entertainment news site ang naganap na contract signing sa pagitan ng G M A Network at A B S C B N para sa paglipat ng noontime show na It's Showtime sa main channel ng G M A Network. Hanggang ngayon ay patuloy pa ring umaani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens ang paglipat ng It's Showtime sa G M A seven dahil unang inakala ng lahat na hanggang haka-haka lamang ito. Marami ang hindi makapaniwala, subalit masaya naman sa napakalaking plot twist na nangyayari ngayon sa dating mahigpit na magkatapat na channels, ang A B S C B N at G M A seven. Samantala, hindi naman napigilan ng ilang mga netizens na pansinin ang nangyaring grand entrance ng mga It's Showtime hosts sa red carpet ng G M A sa nangyaring contract signing kahapon, March twenty, twenty twenty-four. Ayon sa ilang mga netizens, tila hindi umano naging fair ang management kay Karylle dahil hindi ito nabigyan ng solo moment sa pagrampa sa red carpet gayong isa si Karylle sa pinakamatagal ng host sa nasabing show. Hindi rin naiwasan ng iba pang mga netizens na pagkumparahin sina Karylle at Kim Chiu dahil nabigyan ito ng solo moment sa red carpet gayong mas nauna naman si Karylle kay Kim Chiu na naging host ng It's Showtime. Iginiit pa ng ilan na hindi naman nararapat na gawing basehan sa paglalakad sa red carpet ang kung sino ang sikat na artista ngayon. Samantala, panghuli namang pumasok ang Unkabogable star na si Vice Ganda. Unang rumampa ng solo sa red carpet si Kim Chiu, sinundan siya ni Jhong Hilario, kasunod naman si Vhong Navarro at pangalawa sa panghuli si Anne Curtis. Ang iba namang host ay may kasamang naglakad katulad na lamang ni Karylle na kasama niya si Tiyang Amy. Sa kabilang banda, nalulungkot man ang ilang mga tagahanga ni Karylle dahil tila muli na naman umano itong naitsapwera. Tila hindi naman ito naging big deal sa kanya kung pagbabasehan ang kanyang mga ipinopost sa social media. Makikita rin naman sa mukha ni Karylle na masaya siyang kasama si Tiyang Amy sa paglalakad sa red carpet. Sa katunayang ay masaya pa niyang e-flinex sa kanyang social media account ang kanyang kasiyahan na nakasama niya ito sa pagrampa. Samantala, marami naman ang humihiling ngayon ng mga fans ni Karylle na sana ay mapagbigyan rin ito ng mas mahabang airtime dahil matagal na rin naman itong host ng It's Showtime at hindi iyong palagi na lamang umano itong nasa gilid. Ano ang say niyo sa balitang ito?